A few moments later.
Ito na siya. After three weeks, isasalin ko na siya sa lalagyan. Ito na yung tinimpla kong pabango. Bali, tatlong scent yung nagawa ko. So, ito yung binigay na free na mga lalagyan nung training sa amin sa TESDA. So, dito ko na lang muna siya ilalagay. So, bumili nga pala ako ng sirens para mas mabilis siyang maisalin, para wala siyang tapon-tapon. Bali, may ten pieces dito. So, yung una, yung isa, nilagyan ko na ng sample. Yun yung ginagamit ko, kaya nagkaroon ako ng pabango. So, tara, salin tayo. So, unahin ko lang tong sabi kasi nung nag-training sa amin, mas magiging matagal yung amoy niya kapag inimbak siya ng two weeks sa ref. So, kailangan lang isisil mo siyang mabuti. Siyempre, kailangan hindi siya sisingaw kasi pwedeng umamoy siya dun sa loob ng ref. May mga pagkain. So, tinang dyaryo or papel. So, ito yung Hugo Boss. Panlalaki itong una kong isasalin. So, siguro, bubuksan ko na muna itong mga lalagyan. thirty milliliters to eh. Kasi nung yung sample ko, twenty milliliters yung nilagay ko, pero marami pang kulang. So guys, magsasalin na tayo. Kasi ang laman nitong sirens na binili ko, thirty milliliters. Lagyan ko siya ng thirty milliliters.
Mas magandang may gamitin na syringe kasi para hindi siya tumatapon. Bali, ang halaga daw nitong isang kit nito ay three sixty. So, karamihan ganyan lang naman ang laman ng pabango, hindi puno. Bango ng Hugo. So, isa sa takpan kasi para hindi siya sumingaw. So, ayan. thirty milliliters na pabango na panlalaki. Bali, lalagyan ko na lang siya ng label. Bango. Panlalaki talaga to. Di ba mas madali siyang isalin kapag talagang may syringe? Kasi kapag ano, may, may pwedeng matapon-tapon. Pantay ba? So, isasalin natin. So, mga lima pala ang kasya. Limang, limang thirty milliliters yung isang kit. Bali, o-order na lang ten milliliters para can afford ng mga bibili. Kapag ten milliliters, nasa fifty pesos lang ang isang bottle. So, ito naman isang scent ang ating aanuhin. Dahil pambabae. Guys, ito naman ang isasalin ko, itong Chanel. Pambabae naman to. Yung Selena G kasi sobrang bango talaga. Yun yung ginamit kong unang nilagay sa bote. Parang mas magaan kasi pagsasalin kapag may ganito na kasi sukat mo na siya. Oh. thirty milliliters. Hmm, napakabango. Bali guys, oil, oil based to ah. Hindi to yung hindi sinahaluan ng wat, distilled water. Pure talaga tong oil. Nakita nyo naman yung mga sangkap niya. Wala talaga sa ala akong dinagdag na tubig na distilled water. So, lalagyan ko na lang siya ng pangalan. Ay, kailangan nakabukod tong Selena G. Ito ang Hugo. Hugo. So, bali, dalawang, dalawang bote lang muna ang lalagyan ko kasi may isa pang scent na.
So, ibebenta ko muna siya doon sa mga talagang kakilala ko kasi para matry nila. So, kapag ka nagustuhan nila, bali, pwede na akong umorder uli ng gagawin. Kasi bali, ito yung tulong ng TESDA sa aming lugar. Para mayroon kaming pansimulang pagkakitaan. So, walang imposible pag gusto mo talagang kumita. Meron kang, meron talagang way. Kasi bali free muna nitong, free muna itong three kit na to. So, kung bibilin mo rin to, medyo malaki-laki din. Una kong ginamit, ito yung Selena G. Sobrang bango talaga niya. Ito yung nagustuhan kong pabango, kaya ito ginamit ko. So, ito guys yung una kong sinali, no? Ito yung ginagamit ko. So, nangapangalahati ko na siya. Kahit after pa lang nung timpla, ginamit ko na siya. So, ang bango talaga niya. Ito naman yung pambabae. Dadagdagan ko na lang para mas lalong bumango. So, bali apat yung Hugo Boss, tapos tatlo yung Chanel. Tapos gagawin ko rin tatlo tong Selena. <laughs> Ang dami. So, bali akin tong isa kaya okay lang marami. Selena G. Wag tayong, wag tayong mag-ano, magmatakot sumubok ng pwede nating gawin. Gawin kasi nakaka-challenge ka, di ba? Imagine mo yung pabango, ikaw nagagawa. Hmm. Maliit man yung kita natin, at least nakakagawa tayo ng paraan. Masarap ba sa pakiramdam yung may nagagawa tayo sa pamilya? So, ito yung Selena G. So, kung nag-uumpisa pa lang ako, pwede siguro to sa one fifty. Kasi oil-based naman to, hindi naman to yung may kahalong distilled water. Kasi kapag may kahalong distilled water, so kulo na daw ang tawag doon. So, ito kasi perfume talaga. So, yan. Pag gusto mo namang mas marami kang maglagay sa lalagyan, ay parang konti ito. Dadagdagan mo lang lang siya ng distilled water. So, ang tawag nga doon ay cologne na. Mababawasan ng konti yung bango niya kasi nga may tubig na. Hindi basta tubig ha, distilled water daw ang idadagdag.
So, yan. So, mayroon ako ditong apat na bo, ay Hugo Boss, tatlong Selena G, at tatlong Chanel na. So, kapag may mga ganito sa barangay nyo, sumali kayo kasi malaking tulong talaga. Alin na si Takip. Ito na ang aking D I Y oil perfume. Apat na Hugo Boss, tatlong Selena G, at tatlong Chanel.